Uy, may mga Diyos tambay na mga kekeru. Ay, dyan na lang ko sundo na akong kambal eh. Magkekis ako. Hi! Hi, baby boys!
Unsa ingon niya, pre? Rugby boys.
Ingon niya bayot daw ah.
Iyay, bayot man day ka.
Unsa? Balot. Pugngi ko kay kulataon ko ni.
Ah, ayaw, ayaw!
Asa naman to kong bana, oy, wa jud nagpakita ba? Lagot kayo. Asa naman yung mga kahuyan ni, oy? Asa naman to kong bana, oy? Muuli ra man og mahubog. Di ka balo manghugas og plato. Di pa jud kabalo mulungag. Ultimo pagsilhig, di ka balo manilhig. Nagsige rag pagwapo.
Asa naman to akong asawa eh? Taysa, kuha man ang asawa oh. Nangahoy. Guyan ba, niya jud akong asawa eh. Lalaki pa jud kaysa ko agnawong. Ako gyud kay girly gyud. Dulo na ko be.
Hmm, nana kong bana nga silahis oh. Kiki ay pa. Hmm, tarunga guna imong binaktasan oh. Kiki ay pa kuliraha ka. Wa jud kay trabaho ba?
Ano ko kasuko ada atong mga anak.
Anak si mong mata, sige ra kag laglaag.
Dili ka makanaana unya.
Dili koy, kasi masunda na po ng kambal. Grabe way ka makabirada.
Helicopter position naman gani to.
Hmm, naong jud kay helikoptero.
Ay sabi, naabot man tara na topic. Uy, asa di ang kambal?
Ni eskwela ganino. Sige pangutana, wang gyapon wa kay ambag.
Hoy, for your information, kung wala ta kagipasudlan, wala tay kambal.
Sunduan dito kaw. Wa jud kay pulos sa kuha ba? Para mapuslan pud ka.
Sige, sige, oy. Paakang ka bitin.
Pre, no kay pangutana mo, pila ipapasta ron sa tago mo? Daw tayo yung ngipon.
Nanaik na.
Pre, ano bili ka nako? Unsa man niyo sa gatos pesos?
Sa mga karaan man na.
Unsa na na? Gihubagan siguro na.
Saan man na?
Unsa nakaraan?
Bungol-bungol pa. Hapakan nyo karon.
Uy, may mga Diyos tambay na mga kekeru. Ay, dyan na lang ko sundo na akong kambal eh. Magkekis ako. Hi! Hi, baby boys!
Unsa ingon niya, pre? Rugby boys.
Ingon niya bayot daw ah.
Iyay, bayot man day ka.
Unsa? Balot. Pugngi ko kay kulataon ko ni.
Ah, ayaw, ayaw!
Sayang, bungol akong kauban.
Kaysa, bana man guna oh. Han, nang laki na pud ka diha ah. Bantay lang karon.
Ayaw, baka lang ito.
Han! Dali, dali, dali. Di, dali, di, wala mo gisundo ang mga anak na to.
Kagang! Kagang! Bungol gyud.